Nagpa-pageant ka rin? Matangkad ka eh. Anong height mo?
Pero nagsali po akong pageant po, naka ano lang po ako, pangatlo lang.
Uy, okay na yun. Tulungan niyo, bro.
Sige na, iwan mo na yan. Bigat yan.
Kami na, kami na.
Kasi kami, nag-gym kami.
Ayaw po. Na-gym din po ako.
Ay!
<laughs> Joke lang.
Ayun, punta natin yung scout ni Kalingap Alvin, ano? Tara po. Go po. Saan bro ang daan?
Po, nakadalaw po kayo sa bahay.
Grabe, may Koreana pala dito.
<laughs> Wow!
Tanggalin lang namin tong ano.
Ay, okay lang po.
Ha?
Okay lang po.
Bakit?
Sige na po. Pupunasan na lang po ako.
Papunas na lang ako. Mapunas na lang ako.
Pasok po kayo po.
Sige.
Masaya po ako nakarating po kayo. Salamat po kay Kuya Alvin. <laughs> <laughs> Pasok po kayo po.
Katawa ka naman, napakamasayahin mo. Okay. Kilala mo kami?
Opo. <laughs> Lagi po ako nanonood po ng vlog niyo po.
Tara po. Ah, dito pala. Nag-ikot lang tayo.
Opo. 7 pong babae tsaka 3 lalaki po.
Pitong
7 babae.
babae, saka tatlong lalaki.
3 lalaki po. Dalawang panganay na lalaki po tsaka bunso po yung ano, lalaki pong isa.
Sayang, walang iba mong kapatid.
Opo, nasa school po ay
Ah, kumusta naman kayo dito? Ano pangalan mo nga ulit?
Julian po.
Julian. Ay, kapangalan ni Julian na bus, car wash girl, ano?
Ay, siya.
Bus wash girl. Yung dati, yung tinulungan namin, ano?
<laughs>
Ngayon, si Julian din po. Ayan, pakilala ka, Julian, sa mga viewers.
Po, ako po si Julian G. Armenta po. Maraming salamat po sa pagsuporta po sa Team Kalingap po, lalo na po kila Kuya Rab at Kuya Alvin po. Maraming salamat po.
Ilan taon ka na, Julian?
20 po, mga 21 po sa June.
Mga 21 ka pa lang.
Apo.
Nag-aaral ka ba?
Nag-aaral po ako. Nag-antay po ako sa ano, sa siyan po ng ano. Kaso nagbagsak po ako sa engineering.
Engineering. Tapos, ngayon, anong ginagawa mo ngayon?
Ano po, nag-vocational course po ako ng agriculture. Nakapasa naman po ako sa COC. May assessment pa po ako sa in situ.
Okay, agriculture ka ngayon.
Opo, agriculture po ang kinukuha ko.
Okay. So, tuloy-tuloy ang pag-aaral mo ngayon?
Opo.
O, buti ngayon, wala kang pasok.
<laughs> Wala po, nagtigil na po at ano, nag-stop po ako ay.
Ah, nagtigil ka na ng pag-aaral.
Opo, nagtigil po ako.
Bakit?
Kulang po sa <laughs> financial po.
Walang kulang sa ano, financial support.
Opo.
Dahil, 10 kayo ay ano?
At ang dami po baga po namin, kaya nagtigil po muna pang-apat po.
Pangilan ka sa 10 magkapatid? Pang-apat. Yung mga panganay mo, nag-asawa na, okay.
Yung mga panganay po, nag-asawa na po. Opo.
So,
Kaya ako na po yung nagtatayo pong panganay din.
yung magulang mo, ng trabaho?
Opo. Nag-extra-extra lang po.
Wala din.
Opo.
Oh, ito yung bahay nila, oh.
Nakakawit po ng niyog po baga.
Sinong gumawa ng bahay niyo? Ano lang, no?
Ano-ano lang po ni Papa.
Kahoy, pawid.
Opo, pawid lang po. Pero natuluan din po. Dati po dyan po ako nakahiga sa taas. Kaso,
Ah, may tinabaw siya sa iyong pagiging masayahin.
Opo, sabi nga po nila parang hindi daw po kita po yung mga pinagdadaanan na may struggle po baga.
<laughs> Oo nga eh.
Pero ang sabi ko po talaga, <laughs>
Saka yung skin mo, parang di ka naman stress. <laughs> Kutis mo. <laughs>
kapag na kay Lord po talaga, grabe po talaga.
Amen.
Parang yung mga pinagdadaanan po baga, yung struggle po, parang wala lang, dadaan lang po siya.
Mm. Tama.
Kapag naandyan talaga sa Lord ay parang yung problema po wala lang.
So, yun yung sikreto mo pala, no?
<laughs> Opo.
Ano yung mga, ano, may mga pinasok ka na bang trabaho maliban dito sa pag-ano ng walis, gano'n?
Meron po. Dati, nung nag-module po baga, nag-ano po ako, nagbantay po ako ng bata.
Mga extra-extra? Oo. Ah, babysitter.
Opo, nag-ano po ako, nag-apply.
Okay.
Tapos po, nag-ano din po ako, nagtrabaho po ako sa Pineapple Resort po dati.
Dami mo na palang pinasok na trabaho, ano?
Opo, tsaka din po sa ano, nagtindera din po ako sa ano, all around din po sa bakery po.
Aba, ang galing, napakasipag mo naman. Ilang taon ka nag-start na mag-work?
Ano po, 17 po ata po ako noon. Pero nung sa ano po, Pineapple, bata pa po ako noon.
Hmm.
Kumbaga po, pa-absent-absent po ako, muntik na po ako noon mag-ulit nung grade 6. Kaso, pinasa pa din po ako.
Yung bang mga ate, kuya mo ay nakapagtapos ba?
Hindi po.
Hindi. So, bakit mo ginagawa yan, ano, Julian, yung lahat ng effort mo, lahat ginagawa mo?
Nagtigil. Kasi po ano, yun sa hirap po ng buhay, kumbaga po gusto ko rin pong may isa sa pamilya po namin na yun po, makapagtapos po ng pag-aaral, tsaka maging way na rin po para gayahin po ng mga kapatid kong babae.
Mm. Galing.
Opo, nasusunod po sa akin.
Nakakatuwa naman.
<laughs> Salamat po.
So, anong year mo na ba?
Ano po, mga college na po.
Mga college ka. So, natigil ka ng ano, senior high ka.
Nagtigil po ako ng isang taon po.
Natigil ka ng senior high. So, mga college ka na. So, kulang ang pang-tuition mo, ganon.
Opo. Opo.
Ayan, sana may makatulong din kay ano.
Kasi hindi po nakapasa po sa CN po ay, sa entrance po.
Saan mo balak mag-college?
Kahit saan na lang po na school po, basta
Te, try mo sa CN pero hindi engineering. Baka kasi ang hirap ng <laughs> engineering kaya di ka nakaano dun.
opo.
Oh, like EDOC, ganon. Di ba? Or sa Mabini, kaso mahal sa Mabini, no?
Opo.
Private kasi yun.
Mahal po kasi ng, opo, private po kasi.
Nakakatawa kasi talagang ano, kahit kawayan lang, pawid, is nag-effort sila para magkaroon sila ng church. Maliit na church. Ano yung pinagpipray mo ngayon kay Lord na ano, na mangyayari sa buhay mo, sa iyong pamilya?
Ayun po, pinagpipray ko nga po na ano, na makilala ko din po kayo.
Ayun, natupad na.
<laughs> Thank you po kay Kuya Alvin po.
Nakarating kami.
<laughs> Maraming salamat po.
<laughs> Kilala mo na kami. Kilala mo kami.
Opo, nanonood po ako ng vlog niyo po ay.
Wow, pero hindi to sa inyo.
Hindi po. Pero dyan po kami nag-ano po, naghihiga po kami dyan at ano po, yung sa bubong po baga.
Nagpapadyan ka rin.
Po.
Kapatid mo yan. Ikaw ito?
Nag-pageant po ako.
Kapag nagpa-pageant, pero matangkad ka eh. Anong height mo?
Wow! Wala.
5'6" ka siguro, 5'5", mga ganun.
Siguro po.
Mga
Pero nagsali po akong pageant po. Naka ano lang po ako. Pangatlo lang po.
Uy, okay na yun. Ang galing mo ah.
First time po ay. First time na sali po. Kaya,
First time, tapos third place ka. Solid kalingap. Sa likod ng ano nyo, di man to sa inyo, pero kumukuha ka dito. <laughs> Pero joke lang. Ano, pwede naman di ba pagpulot lang? Ayan, so, Julian, nakakatuwa ka. Nakaka-inspired ang iyong kwento.
Salamat po.
Ano, pero ganun pa man, sigurado may mga pinagdadaanan ka rin sa buhay kahit sa kabila ng pagiging masaya.
Salamat.
Sana makatulong sa itong pera na bumula sa amin.
Maraming salamat po.
Ano? Ano yung iba mong plano pa? Maliban, ano yung ano, option 2? Maliban sa engineering.
Siguro po magpupulis na lang po ako.
Pulis na lang, wala mo. <laughs>
<laughs>
Dagdagan ko pa yan. Oh, ito na. Dagdagan ko pa ng 2,000. Ayan.
Maraming salamat po.
7,000 pesos.
Salamat po.
Julian, ano, na may pangarap sa buhay, napakasipag, ano, may determinasyon. Ayan, thank you po sa inyo. At syempre sa mga thank you po sa inyong lahat. At God bless po sa inyo. So, yun lang po muna sa ngayon. Yan, magbabay ka sa mga viewers natin.
Maraming maraming salamat po sa mga viewers po.
<laughs> Ano yun, Julian?
Buko po. Buko.
Buko?
Opo.
Oh, talagang nagpabuko ka pa.
<laughs>
Marunong, oh.
Dalahin niyo po ata.
Hmm?
Dadalhin niyo po. Pinadala po ni Papa.
Ano, dalhin?
Opo. Pero pwede niyo pong anuhin po kung gusto niyo.
O sige, dalhin na lang namin at di pa kumakain pa kami, di pa kami nakain.
Ay, sige po.
Thank you. Tulungan niyo, bro.
Sige na, iwan mo na yan. Bigat yan.
Kami na, kami na.
Kasi kami, nag-gym kami.
Ayaw po. Na-gym din po ako.
Ay!
Joke lang.